Buku. So, ayan guys. Gagawa si Ate Karen ng Ice Buko. Ice Buko, Ice Candy. Ang sabo dito nga. Wow! Hindi, wow. kakainin lang to namin guys. Ayan no, Ano oh, Jumbo. Play, Jumbo. Flavor is, ano langka flavor. Langka flavor. Mm, so yummy. Junk fruit. Junk fruit. Junk fruit. Tiba-tiba si Freya, karabi na. Ah. it ah. What are you eating? Ha? Huh? Chocolate. What are you? Wow, oh, ah, chocolate. <laughs> chocolate ang kare mo. So, so a a a ayan. Lord medium balaw ta ka mo. So ayan. Si mother. Say hi mother. Hi. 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 Chocolate. <laughs> <laughs> chocolate to <laughs> Eating chocolate. <laughs> Oh, si Freya. Hmm. Freya. Freya. Ah, yummy. Si <laughs> tatay ako makain. Ay, tapos na pala siya. Magos, sa ka ng ano. Ice candy. Bili na kayo, guys. Oh, yan. Si nanay tumulong na din. <laughs> the more, the merrier. <laughs> Ayan, syempre ako din. Ayan, ginaganto po. Mahirap siya anihin. Ayan, oh, mahirap. Masyado siyang madikit. Ayan, tapos yan, sa ati Karen. Ayan. Sinusukat. Sinusukat. Tapos si nanay taga-tali. <laughs> nanay taga-tali, guys. Cheren! So, ayan, may maliit na makulit. May <laughs> <laughs> ako Dapat hinalo mo sa tayo. Ginahalo ko man yan Oo. Oh. So, ayan na pala. Ayan. Ay, oh. Ayan, meron na pira. piraso kaya So, ayan na siya. So, ayan na siya. Ilan? Ilan na size? 16 pieces. Good luck guys, thank you for watching, bye bye! <laughs>